Halos lahat ng Pilipino sa ngayon, mapa-abroad man o dito sa atin mismo, ay naghahangad na makahanap na mapaglilibangan tulad ng paghahalaman. So, lahat tayo naghahanap ng mga halaman na pwede natin alagaan. Lahat tayo naghahanap ng pamamaraan kung paano sila aalagaan sa pamamagitan ng kung paano sila diligan, kung paano sila paramihin, kung paano sila, yung mga care tips ba. Kailangan alam nila ang mga ito. So, isa sa mga isinasaalang-alang nila ay yung kung anong lupa ang kanilang gagamitin. So, ayun ang pag-uusapan natin ngayon. Ako si Daddie Joe ng Daddie Joe Stories at ito ang aking kwento. Kung ako ang may halaman at ang naghahanap ng mga lupa na gagamitin ko sa aking mga halaman, ano ang aking unang gagawin o hahanapin? So kung wala akong available na mga materyales o ingredients para sa aking soil mix na gagamitin, so ang unang sasagi sa isipan ko ay ang mga lupa sa ating kapaligiran. So ayun. So syempre hindi basta-basta lupa ang dapat natin kukunin. Kung wala talaga, no choice tayo na makuha, ang hanapin po natin ay unang-una na yung topsoil. Yes po, but hindi po yung basta-basta topsoil na nakikita natin sa ating mga bakuran. Ito po yung topsoil na hindi pa nagagalaw kahit minsan. So, ibig sabihin po, hindi pa siya nalilinis, hindi pa siya na-applyan ng kung ano-anong fertilizer o kahit na anong commercial fertilizer at sprayer. Katulad ng nasa harapan ko ngayon, kung napapansin nyo yan, nasa wild tayo. Nandito tayo sa woods. Yan. Ibig sabihin, hindi pa nagagalaw to. Hindi pa, o virgin pa yung soil, yung topsoil dito sa lugar na to. Kasi ang topsoil po, dito naiipon yung iba't ibang nutrients na mula sa mga decomposing material tulad ng mga leaves, dry leaves, trunks, at iba pang decomposing material. Tulad nitong makikita nyo dito sa lugar na to na, di ba napakaganda ng lupa? Yan. Ito yung pag-uusapan natin ngayon, yung iba't ibang katangian ng lupa na pwede nating kuhain dito sa mga topsoil. So it means marami silang katangian na pwede natin gamitin. At unang-una na sa lahat, itong topsoil mula sa woods. So hahanap naman tayo ng katangian pa ng iba ng topsoil. Tulad ng sinabi ko kanina, ang virgin na topsoil ay punong-puno ng iba't ibang klaseng decomposing material tulad nito. Kapag ang kulay ng lupa is black, It means it's good. It's good material. Kasi din ko po siya. Ito yung mga wood husk o natuto yung mga kahoy, fiber ng halaman. Yan, yung isang katangian ng magandang klase ng lupa. Dark color, yan, dark in color siya. Maitim o darkest, yung ganun. Medyo madilim ang kulay ng magandang lupa. Ikalawa, once na hinawakan niyang paulit-ulit na paulit-ulit ang isang lupa, hindi kayo gaanong madudumihan. That's it. Hindi siya kumakapit ng makapit na kapit sa inyong palad. Yan yung isang magandang katangian ng isang magandang lupa na pwede natin gamitin sa ating mga halaman. So, mapa-veggies man, mapa-gulay man, o mapa-ornamental plants o ng ating mga baby sa ating mga halaman, ay napakagandang gamitin ng ganitong klaseng lupa. Yan. At syempre, aside sa color at texture ng lupa, aside sa color, ang karakteristik pa na isang ang lupa na magandang gamitin is pulverized o buhaghag. Madali siyang kunin. Just like this. Na malambot siya, tapos hindi siya dikit-dikit, hindi siya clay. Yan. It's a good soil para sa ating mga halaman kasi well-drained siya at isa pa doon, napakarami ang decomposing material tulad yung may mga amag-amag na yan. Isa yan sa mga katangian na magandang lupa tulad na nakikita nyo. Diba? At hindi siya gano'ng dumudumi sa aking kamay. Isa yan sa magandang katangian ng magandang lupang gagamitin natin. Ito mga kainik, nadaanan ko lang ah. Dito sa part na to, meron silang mga tistisan. Tama ba ako? Tistisan ng kahoy. Ito ng kanilang mahogany acid. Mahogany tree. Yan, nakakalungkot lang. Hindi ko alam ko siguro gumawa sila, nagtayo sila ng bahay. But anyway, isa part pa rin ng ating vlog for today. This one is a good source of nutrients pag na ano na sila, na decompose na. Pwede nyo itong gamitin as a medium na inyong mga halaman kasi mabilis lang silang ma-decompose. Tulad nyo, pagmasdan yung ilalim, diba? Iba na ang color nila. Soon, maganda na itong gamitin. Ay, sayang. Sayang kasi hindi pa sila ganun kalaki o yung puno. O although sila nagtanim nito, nanghihinayang ako. Siguro ito maganda to. Pag nagkaroon ako ng time, ang gagawin naman natin is kukuha naman tayo ng ating mga soil para sa ating mga halaman for my next vlog.
Pasensya na kayo guys kung medyo na-delay ang pag-upload ko sa linggong ito kasi talagang nag-focus po ako talaga. Nag-focus po talaga ako sa trabaho muna kasi the last time na umuwi ako ng Bulacan, pero kung natatandaan nyo, talagang nasimot po ako dahil sa sobrang mahal ng pamasahe. Yun. So, hanap pa tayo guys ng mga kainik ng magandang lupa katulad nito. Nasa harapan ko. Yan, hanap pa tayo. O, dyan lang kayo guys. At ito ang isa pa sa napakagandang gamitin sa ating mga halaman kasi it will drain talaga siya. O although medyo sandy siya, at least carbonized siya na nakahalo ang pulverized charcoal. Yes, ito yung part na pinag-ulingan ng mga tao. So napakagandang medium para sa ating mga halaman. Kahit ano pa siyang itanim nyo, lalo na sa root crops. Napakagandang tamnan. Siguradong lalaki ang inyong, dadami ang aanihin nyo kapag pinagtaniman nyo ito ng root crops. At ganoon din kung gagamitin nyo ito sa succulent at cactus. Yan. Ganun siya kagandang gamitin. Kasi oh, see? Ganyan ang napakagandang klase ng lupa na pwede natin gamitin sa iba't ibang klase ng halaman natin. Mapa vegetable man o mapa ornamental plants. Ganyan siya. So napakarami niya rito, as in pwede natin siyang kuhanan. Sayang lang at wala akong dalang lalagyan. Kasi ang plano ko lang talaga ngayon ay pakilala sa inyo yung iba't ibang klase o identify sa inyo o ipakilala sa inyo yung karakteristik ng mga lupa na pwede natin gamitin dito sa ating mga halaman. So, at isa na tong lugar na to na pwede kong pagkunan, di ba? So, kung malapit kayo sa mga ganitong lugar, o wala kayong idea at nagawi kayo sa medyo hindi pa nagagalaw na lugar tulad nito na may mga topsoil pa na hindi pa nawa-wash out o hindi pa nagagalaw na sino man, napakagandang gamitin po nito. Kasi halo-halo na po yung nutrients na nandito. Andiyan na yung mga pulverized charcoal, dry leaves, syempre animal manure, andyan yung ating mga baka na nagdadagdag ng kalidad sa ating mga lupa. So yun mga kainika, hanggang sa susunod na linggo. Susunod na linggo, tama, sa linggo. Magkita-kita tayo muli dito sa Daddie Joe URCS, Daddie Joe Story. Ako si Daddie Joe at ito ang aking kwento.